Wala na po kayo nakalimutan?
Diyan, wala na. Nakasampay dyan, bro.
O, kanino hydro yan sa ilalim?
Ano?
Hydro.
Akin pala yan.
Alin lang yung pag binigay ko.
Okay, for check out na po kami. Kaya nagche-check kami ng mga gamit kung may mga naiwanan. For check out na.
Naka dyan lang yan na pag.
Check out, check out na.
Sa'yo po ito lahat?
Yan, for check out na kami. Hey! Hey! Hindi kami makaalis dahil may nawawalang wallet. Pero hey! Andyan lang pala. Hey! Andyan, andyan, andyan. Asa na, asa na, asa na? Ay, hey! Ang dami palang barya. Barya pala yun, barya.
Okay, wallet eh.
Oh, for check out na. Tingnan nyo naman. Yeah, kaway-kaway. Ay, ay, kaway-kaway. Hey, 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 for check out. Hey. Hey, shout out.
Bye!
Yeah, shout out.
See you next year.
See you next time.
Oy, see you next time.
Ang huling lumabas ng kwarto. Ang magpapalibre ng Daniels.
Alam mo nila yun.
Sa KDR. KD Rock.
Ay, na ba ito lahat?
Niyo na. Hey! Ay, dulas ako pala madudulas. Hey! Check out na kami. Ang aga namin mag-check out. Ito na pala. Stand datingan, no? Hey! Hey! Baba! Hey! Hey! Bakasyonista, bakasyonista. Parang galing sa Guam, oh. Guam. Sarap. Pagkain, no? Sarap, oh. Wow! Healthy.